Ito yung tinatanong nila sa akin, bakit to yung mga O F Ws? Parang ang ano nila, ang lagi nilang sinasabi ay Duterte sila. Sabi ko, dahil sa, sa O F W, babad na babad sila sa lahat ng mga social media, hindi na nga sila nanonood ng iba pang mga ano, kundi social media lang. At ang social media natin, unfortunately, unfortunately, ay yun yung mga laman, mga fake news, o di kaya mga uh, misinformation, o di kaya um, mga uh, deepfakes, mga ginawa, no? Mga sinut pa doon sa narrative na hindi pinapakita yung iba pang mga opinion at uh, iba pang mga uh, positions.
Nagbabala rin si Representative
Stop lang muna natin dyan mga kababayan. Kasi sabi ko nga, maiksi lang ito mga kababayan. Kasi, nako, pag-usapan natin ito at ito may ibubulgar tayo patungkol dyan kay, ano pangalan niya yan mga kababayan, nakakalimutan ko. Arlene Brossas <laughs> mga kababayan. Pasensya na, nakak- tumatanda na tayo, nakakalimutan natin. Ito, pag-usapan natin, seryoso tayo dito mga kababayan. Okay, ito pag-usapan natin. Anong sinasabi dito? Ano, anong mga punto na pinapalabas dito ni Congressman Arlene Brossas, mga kababayan ng Gabriela? Okay? Ah, number one, sinasabi niya na walang alam sa tunay na mga nangyayari yung mga O F W natin mga kababayan kasi nga raw babad. Ito yung linya yung baba, mga kababayan na sinasabi niya. Ang linya specifically, babad sa social media, wala nang ibang source mga kababayan. Diba? Papayag kayo yan? Kung ikaw, isa kang O F W, napanood mo ito, mag-comment ka kung agree ka dito or hindi, kababayan. Okay? Comment nyo dyan. Kasi ako personally mga kababayan, hindi ako naniniwala na social media lang ang source or babad. Uh, hindi ako naniniwala na ang O F W ay babad sa social media. Naniniwala ako na ang mga O F W natin mga kababayan ay babad sa trabaho. Kaya nga naki... Sorry, mali na yatang button. Oh. Naniniwala ako na nagtatrabaho yan sila. Kaya nga nangingialam sila kahit nasa ibang bansa sila sa mga nangyayari dito sa ating bansa, mga kababayan. Oh, kasi isa sila sa mga malalaking na i-contribute sa ekonomiya ng ating bansa. Anyet sasabihan lang ni Arlene Brossas, mga kababayan, na sumusuporta kay P R R D kasi babad sa social media at wala nang ibang pinapaniwalaan kundi yung nasa social media. Papayag kayo niyan? Comment kayo dyan mga kababayan.
Okay? Pangalawang punto dito mga kababayan, sinasabi niya ni Arlene Brosas ng Gabriela ay lahat ng nasa social media mga kababayan ay fake. Oh, comment kayo dyan kung agree or disagree kayo dito mga kababayan. Importante ito. Bakit? Tignan ninyo. Yung mga mainstream media na sinasabi nilang hindi raw fake. <laughs> Hindi raw fake mga kababayan. Oh. Hindi ba fake ang mainstream media? Hindi ba nagpapalabas ng fake ang mainstream media? Comment nga kayo. O, sinasabi nila, ang dapat daw ang source natin ay yung mainstream media lang kasi hindi daw yun fake. May sinusunod na alintuntunin sa kanilang profesyon. Ah. Tingnan nyo kung nasaan na yung mainstream media ngayon. Oh. Di ba nasa social media na rin sila? Meron na rin silang YouTube, Facebook channel at iba pa, kahit Twitter nga eh. Di ba? Meron pa nga ano pa, ano pa. Um, uh, hindi, ganyan, yun lang alam ko. I think meron na, madami, lahat ng social, Instagram. Di ba? Oh, meron na yan silang Instagram mga kababayan. And yet, sinasabi nito ni Arlene Brosas, fake daw yung nakakuhang informations ng mga O F W kasi babad sa social media. Hmm, mga kababayan, mag-comment kayo dyan, mga O F W natin, mag-comment kayo dyan. Okay? Pangatlong punto na pinapalabas dito ni Arlene Brosas, mga kababayan, na kung saan iniisip niya, pinapalabas niya, na kung saan yung mga O F W natin hindi marunong mag-isip. Iniisip niya, pinapalabas niya na yung mga O F W hindi marunong tumingin or mag-evaluate kung anong fake news or kung ano yung tamang balita, kung anong tama o anong yung totoong nangyayari mga kababayan. Okay? Papayag kayo yan. Mag-comment kayo dyan mga kababayan. Kasi ako, malaking respeto ko sa O F W. Mga kababayan. Kasi nga, uh, marami akong kakilalang O F W. Ito yung sinasabi nila mga kababayan. Kahit nandyan sila sa labas ng bansa nagtatrabaho at inuubos yung oras nila sa kakatrabaho mga kababayan, isa sa mga paraan nila para hindi nila or malampasan nila yung uh, ano tawag dyan sa Tagalog mga kababayan, yung namimiss nila yung bansa natin or pamilya nila.
Nakikinig, nanunood, at nakikibalita sila sa kung anong nangyayari dito sa ating bansa. O mag-comment kayo dyan kung mali ako or tama ako. Okay? Yan yung sabi ng karamihan sa mga kakilala ko, mga kababayan. Kaya, hindi yan nanonood ng mga balita sa bansa na kung saan sila. Kung meron man, probably yung mga kaun-, konti lang. Di ba? Pero kung wala talagang uh, major na nangyari, na nangyayari sa kung saang lugar sila, mga kababayan, yung balita pinapanood nila ay balita tungkol sa Pilipinas. Posibleng walang local channels doon, walang G M A, A B S, walang ano. Yet, sinasabi ko nga, itong mga mainstream media, nandyan na yan sa lahat ng social media, mga kababayan. At eto pa, mga kababayan, ako personally sinasabi, ako naniniwala ako na, ako disagree ako sa pinapalabas dito ni Arlene Brosas, mga kababayan, na pinapalabas niya na hindi marunong mag-isip at hindi marunong tumingin or mag-evaluate kung anong fake at hindi. Ako naniniwala ako na mas makilatis yung mga O F W natin patungkol dyan sa kung anong fake at hindi fake, mga kababayan. Oh. Kasi nga, nandyan sila sa ibang bansa, hindi nila, hindi sila gusto na matag sila na nagpapalaganap ng fake news. Mga kababayan. Kaya ngayon ang paniniwala ko. So most likely, yung mga natitirang oras nila, mga kababayan, na kung saan namimiss nila yung pamilya nila dito sa Pilipinas, nakikibalita yan. Nanunood yan ng balita. It could be galing sa mainstream media, mga kababayan, at the same time, nagtatanong-tanong ng mga kaibigan, kakilala, at kapamilya na nasa Pilipinas, mga kababayan. Mali na tuloy yung mga buttons ko napindot, mga kababayan. Sorry. Oh. And yet, ito, kongresista ito. Imagine niyo, mga kababayan, kongresista, Congressman Arlene Brosas ng Gabriela, mga kababayan, ha? Tumatakbo itong senador ngayon, yet ito yung tingin niya dito sa mga O F Ws natin. Mga kababayan, ha? Oh, yan yung kuwan. Kasi nga pina, sinasabi niya dito, sumusuporta yung maraming sumusuporta na O F W kay P R R D kasi nga raw itong mga punto na ito. Babad kayo sa social media, hindi kayo marunong mag-identify kung anong fake.
kung anong totoo at hindi kayo nag-iisip. Yan yung mga pinapalabas dito ni Arlene Brosas, mga kababayan. Okay? At lastly, mga kababayan, oh, ito yung nakikita ko dito, mga kababayan. Ha, ito yung nakikita ko. Kahit binabanatan kayo ni Arlene Brosas, mga kababayan, lalo na mga O F W natin, sabihin natin binabanatan niya mga supporters ni P R R D, mga kababayan. Ah, lalo na yan, mga O F Ws. Yet, doon sa sinasabi niya, mga kababayan, inamin pa rin niya na marami pa ring supporters si Pangulong Rodrigo Duterte. Mm, di ba? Marami. Oh, nasa na yun? Mali yata. Oh, yan pala. <laughs> Sorry. Okay, sorry, yan pala. Oh, marami pa rin, inamin niya mga kababayan, marami pa ring supporters. Okay? Again, mga kababayan, tandaan niyo, tumatakbo ito si Arlene Brosas bilang senador ngayong May twenty twenty-five. At ito ang dapat ninyong malaman patungkol dito kay Arlene Brosas, mga kababayan. Kasi ngayong araw na ito, March nineteen, twenty twenty-five, mga kababayan, naglabas ng mahalagang impormasyon ang N T F L C A C. Ano ba yung N T F L C A C? National Task Force. O basta, National Task Force. <laughs> To End Local Communist. Oh, basta. L C A C, to End Local Communist. Ah, basta, yan. I think alam naman. La, ito yung N T F L C A C, mga kababayan. Ito yung tinayo ni P R R D para kumalaban dyan sa mga kalaban ng gobyerno. Yung mga insurgency, mga kababayan, yung C P P, N P A at N D F, mga kababayan. Oh. At eto, may inilabas nga ngayong araw. Ito, tingnan ninyo mga kababayan. Ayan. Mhm, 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 mhm. Oh, basahin niyo. Kung hindi niyo mabasa, ako na babasa, mga kababayan, ha? Mm. Ito, ito pala ang definition <laughs> ng N T F L C A C, mga kababayan. Nandito pala. Pasensya na, pasensya na. Ito, basahin natin yung definition. National Task Force to End, ah, tama nga naman definition ko. National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Nawala lang yung armed conflict na sinabi ko kanina. Okay? So ito, N T F L C A C's path towards a forward is clear. Truth prevails on the links between Makabayan affiliated groups. Sino yung mga Makabayan affiliated groups? Sino yung mga Makabayan affiliated groups, mga kababayan? Ah, of course, Gabriela, Akbayan, Kabataan Party List, Anak Bayan, Bayan Muna, ano pa? Oh. Ah, Um, oh, eh, eh, basta marami pa yan sila mga kababayan. Ang technique nila yan, mga kababayan, ay nagtatayo yan ng iba't ibang party list mga kababayan para makatakbo yan sila sa bilang mga kongresista. Most likely kasi nga sa policy natin sa party list na dapat i-fulfill talaga yung kung ilang number of seats na vacant mga kababayan, most likely maraming makakapasok na mga kongresista na galing sa mga party list na under ng mga grupong ito mga kababayan. And yet ito nanggugulo lang ng nanggugulo lang sa bayan natin. Kasi nga sa mga nangyayari ngayon, lalo na dito kay P R R D mga kababayan, sila, sila, ito lang grupo na ito ang masaya mga kababayan. Oh, natutuwa sila na nahuli si P R R D kasi wala na silang kalaban. At natutuwa sila na yung mga tao nagagalit sa Marcos administration mga kababayan. Ah. Ito, patuloy, hindi pa pala natin napapatuloy. Sorry. Patuloy natin. Ah. N T F L C A C's path forward is clear. Truth prevails on the links between Makabayan affiliated groups. Ayun nga, mga sinasabi ko. Including Representative Brosas Party List, which is Gabriela. And the bloodshed of the C P P, N P A, N D F, mga kababayan. O, di ba? O, the N T F L C A C stands by the truth and supports those who expose the ties that bind Makabayan affiliated groups, including Representative Brosas Party List, to the violence of the C P P, N P A, N D F. Oh. Yan. Oh, kaya nga, kung napapansin kong na, may na, balita ko yung nasagap mga kababayan, gusto nila tanggalan ng budget yung N T F L C A C mga kababayan. Kasi nga raw, wala naman daw nagawa. At the same time, proyekto naman yan ni P R R D mga kababayan. Oh. The forces responsible for decades of bloodshed and suffering in our country are now in free fall to oblivion. Oh, nako, malapit na pala mga kababayan. Hopefully, matatapos na. And the likes of Representative Brosas is trying desperately to defy gravity, mga kababayan. Ito, according ito ni Undersecretary Ernesto Torres Junior, mga kababayan ng N T F L C A C. March eighteen, twenty twenty-five, pinalabas, March eighteen or sixteen? Oh, basta. Ngayon lang taon. Ngayon, this month lang mga kababayan. A day or two days ago, mga kababayan. Yan ha. Mm.
Oh, again, tandaan nyo mga kababayan. Nako, kung boboto kayo dyan kay Representative or doon sa mga, of course, alam naman natin kung sino yan. Mga connect. Again, tandaan nyo yung mga grupo na ito mga kababayan. Gabriela, of course, alam natin sinong senador connected dyan. Risa Hontiveros, galing dyan. Akbayan, sina si Chel Diokno, uh, Neri Colmenares, yan, yung mga pangalan niyan mga kababayan. O yung mga Bayan Muna, basta tandaan yun, Kabataan Party List, yung si ano, magaling magsayaw, mag ng TikTok, si yung oh, yung Kabataan Party, oh, si si Raul, oh, Manuel. Oh, tandaan niyo yan. Oh, yung paborito natin si France Castro mga kababayan. Oh, oh si France Castro. Oh, tandaan niyo yan. Yan yun. Ito pa. Oh, ito pa mga kababayan. Nako, hinamon, may hamon dito. Ah, yan. Oh, basahin ko lang mga kababayan. Gabriela Women's Party List Representative Brosas must face an uncomfortable reality. Denounce the C P P N P A N D F's exploitation of vulnerable communities like indigenous peoples, farmers, and youth. Oh. Yan. Oh, basahin na ito sa baba. If Bro, if Representative Brosas truly wishes to dismantle a so-called tool for widespread abuse, suppression, and violation of human rights, she must first acknowledge and denounce the C P P N P A N D F's exploitation of indigenous communities, farmers, workers, youth, and children, many of whom have been groomed and recruited into their armed rebellion. Ang tindi naman pala nila mga kababayan. <clears throat> Kasi nga mga kababayan, nakapasok na yan sila sa Kongreso. May nabibigyan ng pera yan, nabibigyan ng budget yan. Oh. In ignoring this truth, Representative Brosas is shielding the real perpetrators of violence and oppression. Mm, yan. At kaya nga naintindihan natin ngayon mga kababayan kung bakit galit na galit itong mga grupong to, itong mga, itong mga Makabayan Bloc dito kay P R R D at dito sa ahensyang tinayo ni P R R D, itong N T F L C A C mga kababayan. Kasi alam nila, meron na silang ebidensya na itong mga grupong ito ay may connection ito doon sa C P P, N P A at N D F mga kababayan. At ngayon nga, unfortunately mga kababayan, itong anak bayan, kung may mga anak kayo, kahit saang lugar, O, dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Lalo na dyan sa mga state universities, mga kababayan. Pati na sa private schools and universities. Kung may mga anak kayong nag-aaral dyan, tanungin ninyo. Ongoing yung mga recruitments nila ngayon, mga kababayan. Nagtatawag yan, o may mga guro, may mga teachers na miyembro ng grupo nila na nagre-require ng mga estudyante na umattend ng isang seminar, mga kababayan, na kung saan pagkatapos niyan, i-require sila na mag-fill up ng forms, mga kababayan. At automatically miyembro ni sila ng mga grupong ito. Okay? Kaya kayong may mga anak na nag-aaral, magtanong-tanong kayo. Baka hindi nyo lang malaman or late nyo nang malaman, mga kababayan, na yung mga anak ninyo sumasali na sa kung anong mga ginagawa ng mga grupong ito, mga kababayan. Okay? So dito na lang po muna tayo. Mag-comment kayo dyan kung ano sa tingin nyo dito, mga kababayan. And then paki-like and share ng video natin para malaman din ng iba, mga kababayan. Okay? So maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.